Sa lahat ng mahirap, ito ang pinakadali na kitaan dito sa online. Alam mo ba na meron kaming ginagawa na sistema ngayon na tinatawag namin na copy and paste system? At pwede kang kumita dito, potential income per month twenty thousand to fifty thousand in just a month by doing copy and paste. At ang kagandahan dito, wala ka nang ibang i-undergo pa na interview, hindi mo kailangan na magaling ka pa sa English or meron kang experience or skills para kumita ka dito. Ang gagawin mo lang, maging connected ka lang sa sistema kasi ang gagawin, mag-copy and paste at mag-set ng appointment to local at international client. At ang kagandahan, open to all po ito kahit isa ka mang estudyante ngayon, O F W, empleyado, tambay or housewife, kahit nasa bahay ka lang palagi, as long as meron kang cellphone at maka-online ka at least two to three hours per day, pwedeng pwede ka na dito sa copy and paste system. At ang kagandahan pa dito, hindi mo na kailangan mag-promote ka ng product para kumita sa online. All you need to do is purely copy and paste lang po talaga. Kaya for more details, comment down below ng how or direct message me to my messenger. Nasa bio ko po yung link, kaya see you.